Hello guys, magandang umaga dyan. Randel T V once again. May another customer na naman tayong hindi pinayagan magpatato kaya nagpahena na lang. Kaya habang inaantay ko siya, nanood muna ako ng ball. Ayan, tinamad na ako niyan guys manood. Kaya gusto kong maglibang muna at naisipan kong maghugas na lang para makadagdag points kay mama. Ayan, napapunta na ako niyan guys. Mukha akong tanga eh. Tignan nyo. Oh. Nakita pa oh. Ayan, naghugas na ako niyan guys. Napaka-solid. Kaya pagkatapos ko maghugas niyan, kinuha ko na yung aking mga gamit, sketchbook. Ayan, isasampal ko pa nga sa inyo yan eh. Oh. Ayan. Pumunta na ang aking customer. Yan. Ayan yan guys, kaibigan ko yan guys. Kaya sinundo ko siya sa labas kasi hindi niya alam kung saan papasok ng bahay namin. Sinimul-, sinimula ko na po mag-drawing, mag-sketch ng i-drawing ko sa kanya. Yung gusto niya raw yung triangle na may bungo sa loob, tulad niyan. Ito guys, ikinuha ko lang sa Google. Kinuha ko lang, tas dinagdag, nilagyan ko ng konting twist. Nilagyan ko ng bulaklak sa gilid. Ganyan, mga crack. Ayan. Sketching muna tayo dyan guys. Ayan guys, napaka-solid niyan. Lagyan ko na nga yan ng mga crack. Ito hindi pa tapos. Kaya aking ikaklaro na yung mga ano niya. Yan, kinaklaro ko na yan yung mga pattern ba tawag dyan guys, yung mga lining. Tapos ayun, ayan yung bungo na yan. Eh, tinuturo niya pa. Mga siyang tanga. Itong patato ko sa inyo guys, libre lang. Para naman ma, ano ba, kumbaga ayun na yung ano niya. Ayun na yung kumbaga yung Parang praktisan ko ba guys, upang maano, mahasa din yung ano ko, yung talent na meron ako. Para di masayang, hindi mauod lamang ng ano. Kung sakali tambay ko na lang ganyan. Kaya gumagawa na lang video na katulad nito. Pagpasensyahan nyo na nga yung boses ko guys, dahil earphone lang ang gamit kong pang-record ng voice. Ayun, lagyan ko ng bulaklak yun guys. Di po masyadong ano yung ano yan, yung ulo. Yung bungo niya mismo, hindi, hindi kapareha. Kasi nagsisimula pa lang ako guys, kaya pagpasensyahan nyo na yan. Intindihin nyo na lang, pero mukhang solid naman, satisfied naman daw siya pagkatapos ng ano, okay naman daw. Let's watch hanggang dulo para na malaman natin kung ano ang resulta at kung paano ko ginawa. Kaya guys, huwag nyo kalimutan mag-subscribe sa aking channel at i-like tong video na to para sa mga panibagong video na matuklasan nyo. Yan. Nilagay ko na lahat ng pattern yun guys. Ayun na yun guys, yung ano yan, background. Ay basta iwan ko yun, basta yung gilid niya para masimula ko na yung sa loob. Ayun muna kasi inuuna ko guys. Ayun na guys yung ano, ikaklaro ko na lang yan. <laughs> Tinanggal ko na kasi mala masyadong malayo sa ano, katotohanan. Ayun, nilagyan ko na rin ng pangalan niya, Cipriano, suggest name niya. Kaya, kaya pinalag nilagyan ko ng ganyan dahil mas ma okay kung puno yung ano, mas maganda sa mata pag puno yung tattoo niya sa loob. Yung tattoo niya ba, yung nasa sakop ng tattoo niya puno. Kaya di no naglagay ng espasyo niya sa taas. Yan guys, kinaklaro ko na lang yan. Dinudugtungan ko na lang, bin, parang pinapatungan ko na lang uli ng panibagong tinta upang tumingkad yung kulay niya, yung ano niya, pagkaka-drawing niya.
Nay!
Ayan na.
Dito! Nakahiga!
I-rate nyo naman to guys, yung drawing ko na yun guys. Comment down below kung okay.
Saglit.
Ayun guys, kinuha ko na yung pulbos na galing ibang bansa. Ito yung magic pulbos kung tawagin namin. Ayan.
Napaka-solid yan guys. Ayan na guys. Nanood na nga yan guys. Pambatingkad daw talaga yan. Ito na yung resulta niyan guys. Let's watch. Yan. I-rate nyo naman yan guys. I-comment nyo kung rate one to ten yan guys. Satisfied naman daw siya guys. Thank you. Thank you sa panonood. Huwag kang magkalimutan mag-subscribe.